Naligaw yung deliver. Buksan mo nga.
Sila Rodel kagabi wala sa ulirat.
Ha?
Si Rodel, bubugbugin na kami. Rodel may mga sakit kami.
Ano?
Si Rodel ba? Gusto niya kami bugbugin kagabi ni Rodel, gabi.
Bakit? Bakit? Ruben?
Oo. Gusto niya kami bugbugin kami kagabi.
Bakit daw?
Sila na si Rodel, wala na sa ulirat, ulirat na siya. Hindi na maging binatong balay ko.
Si Kuya Ruben?
Si Rodel.
Ah, si Rodel.
Tingnan mo nga, oh. Tapos, hindi natin niya ng kahoy, ito ano ba to? Ano ba to? Para ano to? Ibeb?
Hindi yung kay Ibib.
Nakita mo siya, nanay?
Ha?
Si mama?
Gamit ka ng gunting, Nay. Para mabuksan mo.
Hindi ko alam na kung nasa mo. Kaya mo kita bangge.
Block 52. Block 52 daw po.
Yung alin?
Block 52.
52? Saan ang 52? Dito, di ba?
Doon sa kabila.
51 doon.
Di doon sa tawid natin.
Ha?
Sa tawid natin. Ito sa kanya.
Sakit ng stiff neck ko.
Ito, upuan. Gamot. Tapos. Oh.
Oh.
Pero maganda yan. Ba't ito maganda?
Oh. Ha? Kasi birthday ko eh. Ako yung magre-regalo.
Dapat.
Wala nga, hinahanap ko nga eh.
Eh, salamat din rin ako magdinos-dinos.
Sige, buksan mo daw.
Ito, nahanap ko matagal na. Di ko nakakabili kaya wala man ako pera.
Kami ni Joe Maria nag-ano eh.
Wow. Galing niya. Oh, galing.
Ganda yung panluto hot cake.
May panakit na naman ito.
Sige daw, buksan mo daw na.
Inaangat lang yan ay.
Inaangat mo lang, angatin mo lang yung hawakan.
Ito? Ay,
Yan, pag ibaliktad mo yan, magluluto ka, di ka na magbubukas-bukas. Baliktad-baliktad yan.
ah, oo.
Baliktaran.
Mm. Hindi, ibig mo sabihin yung mayroon ba siyang ano?
Yan. Baliktaran yan.
Mm.
Oh.
Hindi tulad ng dati yung ano mayroon sa ano butas ano square square.
Ah, yung ano, maramihan.
Oo.
Yan isa lang. Single lang yan eh. Pero okay na yan kaysa sa kawali.
Ay oo. Hindi na ito, hindi na ito mag-inano. Hindi na ito. Magkano naman ito? Ano ito? Hindi. Ay, salamat. Magkano naman ano yun?